Hi guys, what's up to my channel? So, turuan ko sa inyo kung paano mag-download ng AR car ngayong 2025 cellphone ko. Yung mga available na apps, i-download natin. So, tara, let's go. Tuturuan ko sa inyo kung paano mag-download. So, una, pumunta kayo sa Google. Yan. Tapos, punta kayo sa search. At, pindutin nyo yung sinearch mo. Yan, makikita mo, di ba? So, tapos pindutin mo yung installed. Tapos pindutin mo na. Yan. So, hintayin mo mag-install yung dinownload mo. Okay, malapit na siya. Malapit na siya ma-download, guys. Okay, malapit na, ready. Malapit na ma-download yung dinownload mo. Okay. Ready na siya. Okay, so i-play nyo na, guys. Yan. So, ito na yung available ngayon na AR car sa cellphone ko ngayon. Available na to, guys. No, sa Play Store. No, available pa to ngayon. Ayan. So, ngayon, yun lang. Bye-bye.